So, yun. Ito pala yung diskarte ko, no, sa for example, pintura ka na gamit yung epoxy primer. Ito. Pag gumamit ka na ito, yun. Diba, usually pag gumamit tayo niyan, disposable na yung ito, yung paintbrush. Local brand lang yan, ha. Tignan nyo kung gaano kalambot yung paintbrush ko. Diba? Magagamit ko pa sa susunod. Okay. Ganito lang yung ginawa ko. Balot nyo sa papel. Yan. Balot nyo lang sa papel. Okay. Kagabi to, binabad ko kagabi. Yan. Balot nyo sa papel. Yan. Tapos babad nyo lang. Yan. Ito yung pinagbabaran ko. Yan yung pinagbabaran ko. Ayan. Dumikit yung primer sa papel. Yan. Kaya hindi tumigas. Ang galing, no? Legit yan.